Po, good morning. Dito na po tayo sa baba. Update po tayo dito sa likod. Oh. Magwawalis ako dyan konti. Mamaya. Mainit na oh. Yan. Ang ingay ng manok. Ikot ko ng ikot dito kasi maganda dito. Ano, yung malamig ba? Malamig dito banda. Oo, tuwalis-walisan ko na lang ito konti. Kasi konti lang ang ano, ay ba yung dahon ba? Sus, naku Diyos ko, doon pala, oh, kalat talaga. Dahon ng niyog. Hindi pa ako tapos, napakainit kasi. Yan oh. Tapos ayusin ko yan doon. Linisan, kalilinis ko lang eh. Ako. Hanap ako ng sako. Iba kay lagyan ko ng kahoy. Sarap ng hangin oh. Yan. Kasi, oh, pasok na yung buko sa inyo. Oh. Dito walis-walis na naman tayo. Maglilinis kasi doon. Hindi pa ako tapos, mainit kasi sa kahoy. Anuhin ko yan para malinis na. Kasi nung unang araw, kinukuha ko yung mga dahon ng saging. O malinis-linis konti na. Tapos ito naman ngayon, yung dahon ng niyog, kalilinis ko lang eh. Nilalagyan ng mga dahon ng, ako, niyog. Ang daming ano. So, susunugin ko yan para malinis na. Kunin ko yung mga ano dahon, o yung ano ba, kalwa. Yung ano ng panggatong kasi marami eh. Diyan din. Ano ko na lang doon. Kasi sayang din yung dahon. Pag walang ano, diyan na lang kukuha. Kaya lang inaanay kasi. Anuhin ko na lang, diyan ko na lang ilagay.
Ay, napakainit. Pero dito malamig. Dito sa may puno nitong ano, you know, yung miracle fruit. Laki na. Iba eh, hindi naman marunong magluto niyan. Kumbaga, ano, yung puno ng suha. Suha. Pero miracle fruit pala. May mga bunga na rin. Eh, pinuputol ko nga yan eh. Pero maganda, malilim naman. Kasi daming dahon naglaglagan yan pag ano. Kaya dito, malamig. Kasi malaking puno yan dyan. Oh. Malayo lang ako. Ayun, ang puno yan dyan. Kaya walang init dito banda. Mainit siya pero malamig. Oh, dami ko na namang wawalisan. Bilisan ko na lang yung pagwalis. Hanggang doon pa yun, oh. Di pa tapos. So, ayan. Sige lang. Dahan-dahanan ko na lang ito ngayon, araw na to. Walis lang. Unahin ko muna itong mga ano. Tapos, ayun. Urong natin dito kasi nainitan na yung tubig ko. Wala naman sa akong lagayan dyan ay. I-ano ko na lang. Tapos, sunugin ko na lang yun dyan mamaya. Kasi kalkalin din ng mga manok. Yan. Tapos naman. Yan po. Yan ang lilinisan ko. Ngayon pahinga muna kasi nainitan ako eh. Iinom ako. Tubig, inom tayo.
Diyan. Dito ako. Tayo. Si kambing nainitan, mamahinga. Kasi nga ano, yun o, doon. Yung kambing. Shout out nga pala sa mga nag-subscribe sa akin YouTube channel. Hindi ko na maisa-isa ito lahat. Yung maalala ko lang kasi may mga sinulat ako nasa taas yun eh. Kalimutan ko dala yung papel. Yung GC Adventure, Bike Tayo, shout out yan. Si Soraya. Oh, yan, si Arlene Enderes. <laughs> Kaklase ko yan eh. Laging nakasubaybay din yan sa akin. Yan, shout out sa iyo. Kumusta, kumusta, meet? Kasi hindi tayo nakatuloy doon sa birthday ng mama ng kaklase natin. Kaya ang layo doon kasi may duty din ako. Kaya dito muna ako sa likod ng bahay. Naglilinis, pahinga muna kasi mainit kasi. Yan, sino pa ba yung ano, si Bike Tayo. Marami yun, hindi ko maalala. So, shout out sa lahat at ano, salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Sana ako aangat pa uli. Okay, na unti-unti para marami na rin akong subscriber. Ito makakatulong din. Makakatulong sa akin at sa iba. Yan. Marami-rami na rin. So, marami na rin nanonood. Aabot na ibang bansa. Aabot na rin. Paglilinis muna ako ngayon. At saka bukas, wala akong pasok. Tapos, susunod na mga araw, magtatanim ako ng ano doon, ng saging kasi lumalaki na yung mga maliliit doon. Ililipat ko yan doon. Tatanim ko. Kasi yung mga tinatanim ko doon, may mga bunga na. Makaka-harvest na ako eh. Tapos, yan, idugtong ko doon sa ano, doon sa mga gilid-gilid. Para pag tumubo sila, doon na sila permanente. Hindi na sila makukuha sa gitna.
Kasi saan? Gagamitin ko yung pag-ano ng mga plastic na yun. Ayun. Mainit na namin talaga. Mainit doon sa taas. Mainit doon sa loob ng bahay. Tuloy ko yung pag-aalaga ng mga hayop. Doon banda pa, eh, wala pa akong ano, yung financial na kailangan mo pambili ng yero, pambili ng kahoy. Wala namang problema yun sa ano, problema lang yung financial kasi ngayon pag hindi mo na hindi ka makapag-start, tapos ipapakain mo pa. Yung mga kambing, yung mga pato, hindi na masyado ano yan kasi marami namang kung ano-ano na yan ipapakain dyan, kumakain naman sila. Tapos haluan mo ng kunting garam. Tapos lipat-lipat ko yan dito. Busog na sila. Tingnan ko, kukunin ko yung kambing. Ilipat ko dito. Malapit na siyang tignan para dito. Lalagay ko dito. Dito tayo. Dito po. Dito. <laughs> Dali ba? Dali ba? Okay. Dito ta. Pahinga ka muna. Sama tayo dito. Dali, dali. Dito tayo. Kapudayon diha, oy. Yan oh. Ang aking kambing. Lambing aking kambing. Tara, dito, tingin ka doon, oh. Tingin ka doon. <laughs> Tingin ka doon. Ayan, oh, ang aking kambing. Malaki ng aking kambing. Buyag, buyag, buyag. No? Eh, yan, oh. Kaya lang, yung mga bunso mo kinain ng aso mo, di ba? Shush. Eh, shush, shush, shush. Shush.
May tatlo na naman. Yung chicken, oh, na naman naiwan. Baka natin yung iba dyan. Kinakain. Ami! Dali!